Nagpunta nga kami ng Calapan ngayon para mag-window shopping ang Aling Maliit. Dumaan muna kami sa mga bilihan ng appliances para magtingin-tingin lang. Pero tingnan nyo naman tong si Jewel. Parang donya, napaikot-ikot din eh. Kala mo naman ay seryosong-seryosong mamimili. Ayun nga, tinatanong ko siya kung ano ang gusto niyang bilhin. Abay, alam niyo ba, ikot yan. Akala mo naman ay totoo talagang namimili. Ayan nga, at pinasusunod pa ako sa kanya. Ay talaga namang landi ng pagkakalakad. Ay di habang naglalakad niya, sabi ko sa kanya ay magdahan-dahan at baka naman madapa. Baka mamaya gandang-ganda nga ng forma niya at siya ay todo nakabag pa. Ay bangas naman ang mukha. <laughs> Ay di ari nga at napunta na kami din sa tibihan. Sabi ko wag siyang pumunta doon at baka makabasag. Aba, at napatigil doon sa malaking T V. Hindi ko alam kung gusto niya yung T V or nagandahan siya doon sa ano sa picture. Flower kasi yung palabas, kaya tinuturo niya.
Oh?
Ang colorful nga naman ng mga seashell na yun. Oh, narinig nyo naman at talagang manghang-mangha. Paglipat naman namin sa kabilang store, ay nakakita ng salamin. Ay ewan ko nga ba din na tumigil. Abay tinitingnan maigi ang kanyang mukha. <laughs> Siguro pinapakaisip ko sinong kamukha niya. <laughs> Charot. At sabi ko nga ay umikot na siya dyan at magtingin-tingin siya ng kanyang laruan. Ito naman kasama ko si Jinjin ay naipili na siya ng duck. Ay di agad naman kinuha at duck eh gusto niya yon. Aba, hindi na kontento at bumalik. Naghanap ng malalaking duck. <laughs> Siya na ang namili doon. Anong tuwa sa duck niya nung batang yan? Ay di habang nag-iikot siya, ay hawak-hawak niya pa rin yung duck. At alam niyo ba, ay iniwan na yung kanyang bag. <laughs> Ay hinayaan na ang kanyang bag. Ang laman naman nun ay diaper laang, kaya walang problema. <laughs> E di sabi ko, sige, mag-ikot-ikot pa siya at baka may magustuhan. Bitbitin naman niya yung kanyang bag at talaga namang binitawan na. E di habang kami nag-iikot-ikot pa, ay bibitbit na niya na yung bag at yung kanyang laruan. Abay, nangala yata. Ay di yun, hinagis. <laughs> Anong tindi ni Jewel? Abay, maya may nilimot din naman. Ay siguro nagpapahinga at nangangalay na. Kanina-kanina pa niyang bitbit yung bag na yun. Ay bago may bitbit pa nga naman siyang laruan. Noong time na yun, binigay na niya sa akin yung laruan niya at yung bag niya. At siya ay nag-ikot-ikot. At siguro ay nangangalay na nga doon sa kanyang mga dala. Aba, ay wala rin namang kapaguran sa paglalakad. At talaga naman yung buong store ay inikot na ng inikot. Ay lahat ng mga kutingting ay talaga namang tinitigilan. Eto ka, itong nalingat ako, may daladalang tsinelas. Abay, ewan ko, at titig na titig, baka ibibigay sa kanyang daddy. Ay, ang sweet. Ako talaga ang napagod sa'yo, Jewel. <laughs>